Hi guys! Ito guys, oh. Kami ay nagutom, kaya ito. May nakita kaming bilihan dito na street food. Ayan, kwek-kwek saka chicken nuggets. Ayun, dito kami bumili guys. Sa kaliwa ko. Ayan, oh. Tindahan sa kaliwa ko. Ayan. Sarap guys. Ayan. Chicken nuggets saka ah, kwek-kwek. Ayan, sarap. Sarap ang lasa. Sarap ng sauce nila.
Sarap po, guys.
Matamis na maanghang. Mm. Ayan. Piso lang guys. Ayan, oh. Itong, itong chicken nuggets, dalawang piso isa. <laughs> Halagang twenty pesos, busog ka na. <laughs> Diba? Hmm. Dito po kami sa ano, Coastal Road. Kasi na, nagutom kami, kaya ayan, kain muna kami. Ayan po ang aming paninda, oh. Ito. Ayan. Nakabalot pa po yan kasi mamaya pag namin, sasarapan pa namin yan. Kasi ito naman yung juice na binili ko. Ayan. Kalamansi juice na mayroong mm, pipino. Ayan. Mm, sarap.
Masarap ang ano nila. No, masarap.
Ayan. Masarap ng lasa guys. Pwede, pwede. Kahit di na kumain ng kanin, pwede na ito guys. <laughs> Sarap. Mm. Ako pa, kahit nasa kalsada, pwede kumain. Mm. <laughs>
Sarap. Mm.
Parang road trip na tayo. <laughs> O, diba?
Sarap guys.
Kain po kami dito sa rolling. Ayan, ito po yung aming rolling na dinadala. Kinuha po namin kumain kanina. Malaki bilis ng mga sasakyan, no? Kasi Coastal Road to eh, highway. Pero mga ano lang, oh, malalaki dumadaan dito kasi uh, highway, highway na po ito ng Coastal Road. Ayan. Hindi naman siguro makasasakyan ko, mga maliit na lang guys. Hmm.
Simpleng buhay kalye guys. Ang aming buhay. Buhay kalye, pero ma-enjoy naman ang buhay namin guys. Kahit kami ay taga-tinda lamang ng pandesal, masarap na ang aming buhay.
Mm.
Happy lang guys, habang buhay na buhay tayo, enjoy lang ang buhay.
Sarap.
Kahit simpleng buhay, okay na. Basta masaya. Ah, mm, mm, mm. Nangawit ako ah.
Fishball.
<laughs> Yan ang fishball yan. Kwek-kwek, saka chicken nugget. Ayan. Sarap guys. Anghang.
Ito.
Dami na.
Dapat pinanino.
Mm. <laughs> Mm.
Mm.
Ang daming bumibili dito guys pag hapon. Ang daming bumibili. Ito pa sa Coastal Road. Di ba masarap? Punta po ito sa ano, Coastal Road ng uh, pag dito ka sa kaliwa, dumaan papunta sa pier. Papuntang Rompeolas. Ah. May nagja-jogging. <laughs> Ah, nakakangawit. <laughs> Nangawit ako guys.
Chicken nuggets at saka
Na kwek-kwek.
quick quick. Quick quick guys.
Salamat po sa mga subscribers, sa mga new subscribers. Salamat sa mga nanonood, sumusuporta po sa aking mga videos. Long videos, at short videos ko po. Maraming maraming salamat po. Naway patuloy po ninyo suportahan. Panoorin po ang aking mga videos guys. Para naman tayo ay ma-enjoy sa pagbablog. Ayan. Happy life lang po tayo kahit simple ang ating buhay, di ba? Ayan.
Sa halagang ah, forty pesos
twenty pesos per ito.
per, per uh, glass.
Per glass lang, twenty pesos na.
Plastic na.
Mm-hmm. Busog ka na. Sarap.
Yummy.
Yummy, ayan na. Pwede pagkain guys, pwede rin pang ulam. Pwede na ulam po guys, kung wala kayong ulam, pwede pang ulam pala to. <laughs>
Mm.
Nung araw, maarte ko, di ako kumakain ng mga titinda sa kalsada. Pero ngayon, nung nagtitinda kami sa kalsada, nakakakain na ako. <laughs> Mm-hmm. Mm-hmm. May thrill magtinda sa lansangan.
Nakabusog din.
Mm, busog na.
Nakabusog din. Mm. Mm.
Tama-tama na yung boses mo. Yan guys, mauubos na. Sarap. Busog na ako. Mm-hmm. Sarap.
Kapit na maubos. Nakakabusog na.
Dito po sa lugar namin sa Sorsogon, marami kayong mabibili, marami kayong makakainan.
Mm.
Maraming tourist spot po. Pasyal po kayo rito.
Ano, ang maganda mga highway, malalapad.
Mm, tingnan nyo naman ang kalsada rito guys, kung gaano kalapad oh.
Malalapad na.
Mm. Malalapad na po ang kalsada dito sa Sorsogon. Ayan. Kaya mai-enjoy po kayo. Mga tourist spot po dito marami. Pwede kayo mamasyal dito sa aming lugar. Sorsogon, Sorsogon City. Mm. <laughs>
Masarap. Sulit.
And guys. Mm.
Mm.
Sarap ah. Dito pa sa amin, kahit magtambay-tambay ka, medyo safe naman pa sa araw. Hindi tulad ng araw, nako. Pero ngayon, okay na rito. Ito po, calamansi juice na merong pipino. Ang sarap po. Sampung piso lang po ito guys, sampung piso. Diba? Busog na. Ay, nangangawit na nga ako. <laughs> Ah, okay na. Ayan na yung sauce mo.
Ang sarap higupin ng sauce, guys.
Mmm, sarap. Hinigop na yung sauce. Matamis siya. Uy. <laughs> Bawal sa'yo yung sobrang tamis.
Ah, langang na masarap.
Tama na yan eh. <laughs> Mm.
Masarap, busog na.
Ayan, thanks for watching po guys.
Nakakabusog.
Ayan, busog na kami guys. Pwede na magbiyahe pa uwi na. Malayo pa po ang aming uuwian guys. Malayo kasi ang kinukuha na namin ito ah, tinapay. Buti wala naman traffic ngayon kasi linggo. Ah, pag pero pag may klase, grabe traffic. Kaya ngayon, hindi masyadong traffic. Konti lang. Ayan. Okay ka na? Ang juice mo. Ano ba ito? Tuk-tuk. Ginawa sa mga sa ako. Ako. <laughs> Ayun, nagpilsaw, nangangawit na.
Okay. Lemon juice with cucumber.
Baka may stand eh. Ay, excuse me. Ayan.
With cucumber and calamansi.
Mm. Ayan. Thanks for watching po. Please subscribe, click notification bell para updated pa kayo sa mga videos ko. Salamat po sa mga pa, mga viewers, sa mga subscribers, new subscribers, sa nagko-comment sa inyo pong lahat at naway marami pang mag-subscribe sa aking channel, ALRO T V Variety Videos. Thank you so much po. Bye bye guys. God bless us. I love you guys.